Larawan nina Kathryn at Nadine, nag-viral. Nagagalak ang mga fans nang makita ang isang bihirang larawan ng Kathryn at Nadine na magkasama. Ang dalawang aktres, na kabilang sa mga celebrity guest sa birthday party ni E L V T O, ay nag-post sa isang larawan na agad na naging viral. Ang kanilang pagngiti at pag-post na magkayakap ay nagpasaya sa marami. Bakit kaya ganito ang kasiyahan ng mga tao sa isang bihirang paglabas ng dalawang bituin? Hindi pa nagkaroon ng malaking proyekto si Kathryn at Nadine na magkasama, ngunit madalas silang nagkikita bilang mga kasamahan sa trabaho. Ang bagong larawan na kuha noong Setyembre apat ay isang espesyal na sandali para sa mga fans na matagal nang umaasang makikita silang magkasama sa isang proyekto. Lalo pang pinaigting ang kasiyahan ng mga tao nang lumabas ang isang video na nagpapakita kay Nadine na inaayusan ang buhok ni Kathryn habang nagpa-post para sa ibang mga larawan. Gaano kahalaga para sa mga fans na makita ang kanilang mga paboritong artista na mag-interact ng personal? Bagaman matagal nang magkasama sa parehong network sina Kathryn at Nadine, ang kanilang mga pakikipag-ugnayan ay bihira. Ang kanilang pinakabagong paglabas ay naging makabuluhan dahil ito ay naganap pagkatapos ng isang panahon ng rivalry ng fandom dulot ng kanilang mga dating relasyon. Si Kathryn ay nasa isang mataas na profile na relasyon kay Daniel Padilla, habang si Nadine ay konektado kay James Reid. Paano nakakaapekto ang pag-reconcile o positibong pakikipag-interact ng mga artista sa kanilang mga tagahanga? Ang viral na larawan ay nagbigay diin din sa lumalagong pagkakaibigan nina Kathryn at Nadine. Kamakailan lamang silang nag-start na mag-follow sa isa't isa sa Instagram, na nagdagdag sa kasiyahan ng kanilang larawan na trending online. Ang pagbabagong ito ay tinitingnan bilang isang positibong pagbabago mula sa nakaraan, kung saan madalas na pinagtatalo ng social media ang kanilang mga tagahanga. Paano makakatulong ang mga public figures sa pagpapabuti ng kanilang relasyon sa mga kapwa-artista sa pamamagitan ng kanilang mga platform? Dating nabanggit ni Kathryn ang key awkwardness sa pagitan nila ni Nadine dahil sa rivalry online. Ang kanilang pinakabagong pakikipag-ugnayan ay nagpapakita ng mas friendly na dinamika na inaasahan ng mga fans na magpatuloy. Maaaring magtakda ang kanilang umuunlad na relasyon ng bagong tono kung paano haharapin ng mga artista ang mga fan-driven conflict. Sa tingin mo ba ang ganitong uri ng pampublikong interaksyon ay makakatulong upang ayusin ang mga nakaraang issue at magbigay ng bagong halimbawa sa mga fans?